Hello everyone for today's video. Yeah. <laughs>
Hello mga kasulod.
Hello mga tulad. Memorize na sa akong kami akong intro. <laughs> Magde-date kami ngayon.
Hello mga kasulod.
Tignan mo yan. <laughs> Sana yun.
Hello mga kasulod. <laughs>
Hello Ima Vlog. Day off namin ngayon kaya alis muna kami. Magtagalog muna tayo ngayon. <laughs> Hindi sila nakakaintindi ng Dinukid at Bisaya.
Okay lang lang, naiintindihan ko man yun, kunti.
<laughs> Sana all.
<laughs> Intindihin na lang ng tainga ko ay. <laughs>
<laughs> Hoy, nag-aaral na pala ito ng Bisaya. Itong sa dito. Um, boy, boy, hello, one million viewers. <laughs> one million viewers?
ten million na dahil, ten million.
one million pa lang. Tulog na yata yung mga people doon. Alis kami ngayon, tignan mo. Nandito kami ngayon sa Rautatieasema. <laughs> Uy, naka-black pala. Naka-black at red ka rin pala.
Oo, sabi ko sa'yo.
Ah, akin yung black lahat.
Pinalitan ko yung black na t-shirt ko kasi
<laughs> Dito muna tayo, dito tayo sa labas. Parang malamig ngayon. Para lang nga lang akong ganito. <laughs>
ay naku dahil, di ko man alam na meron palang entrance and exit dito. <laughs>
Ha? Oh my G.
Nakalimutan ko dahil, ay at tagal ko nang dito.
<laughs>
Taga Helsinki ka na, pero
Tagal pero hindi niya alam. Beshi, saan ka na? Nandito kami sa labas.
Center, tama. Mismo harap ng
Alam niya yun, dito man to lumabas ang nakaraan. Hello, Angaray, hello sila panis. Dito muna tayo sa may maano, ma, ang ano dyan.
ngayon lang free ang sun, dahil di ba lagi-lagi ang sun?
Masakit ang mata ko. Hindi ko mag... <laughs> Ito yung kasama ko, oh. Taga Ifugao yan. <laughs> Kaya magtagalog muna tayo. <laughs> Boy, hello, Anna, ah, ah, Diana R D. Shout out. Mo ni diri ang Helsinki, Finland. Mo ni ang city center. Diri. Wala kay tao karon kay nag-duty pa ang mga people. Kita kong ulo ha. Pupunta tayo doon eh. Sana yung beshi. <laughs> Chat mo beshi.
Muna diha mga people. Tignan mo, nagtago tuloy yung araw. Uy. Naantok na ako. Para kaming nag-usap ngayon, nakared kami. <laughs> Hello, Ederico, Sispini, Orita, hello, shout out. <laughs> Tagsarang tani mag-live kay Kuan. Kapuyan ko, sig, yaw, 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 yaw. Ang importante nga naka-lipstick.
Send ko sa beshi natin. Dapat nag-red ka din, ha?
<laughs> Hello, ang aray Naomi Lorenza, shout out.
<laughs> Wow, naka-red.
Pinalitan ko ng jacket.
Ba't di nyo daw sinabi? Ay, ano ba?
Uy, malay na, hindi nga tayo nag-usap.
Malay namin.
Hello, Nilda U S. Hello, hello, Romel Hanay, Hananay, shout out. Ano sabi?
<laughs> Ba't daw di natin sinabi at nag-red daw siya?
Nag-red din ako. Nag naka-red din yata yan.
Hindi.
Hello, Lo, Los Clamor. Hello, maayong buntag, maayong gabii, or unsang oras di sa inyo. Alay, gabi hindi diha. Magabii na. Alas singko disisiyete na dira sa Pilipinas. Sakit ng ulo ko eh. Bili nga ako ng tubig ba? Hindi ko kasi dinala yung ano ko. Tumbler.
Oo nga, wala pa ako tubig-tubig. Ayoko man kasing magbitbit.
Ako din.
Okay lang kung yung kung yung marimek ko.
Magdadala nga sana ako ng nuts. Hindi.
Ay, naku, sinot ko sana yung nuts, ay hindi man magkasya sa bag ko.
<laughs> Uy, la, malamig. Bakit ganito lang yung damit ko? Buti na lang ganito yung jinakit ko.
Sana all. Itakin ko nga sa akin, nalalamigan yung, nalalamigan yung, nalalamigan yung tiyan ko.
Anong tak naman ako? Jumper man to. <laughs> Hello, Dalisay, Las Piñas. Hello. Shout out sa inyong tanan.
Shout out sa inyong tanan.
Oh, ano ang ibig sabihin nun?
Shout out sa inyong mga araw.
Inyong lahat?
<laughs> Ay, inyong lahat ba ang tanan?
<laughs> Inyong tanan. Finish mo naman yung tanan, oy. <laughs>
<laughs> Ay, oo nga, ano.
Maraming tao dito, pero ano, tignan mo yun.
Shout out sa imong tanan. Oh.
Inyong.
Ay, pag hindi imo?
Kung imong lang, isa lang yun. Pag inyong, marami sila. <laughs> Plural. <laughs> Oh, ang daming people. Masakit ang ulo ko. Sana, beshi. Doon yata yun sa kabila. Dadaan doon ba? Diyan tayo sasakay sa seventy. Papunta doon kasi pag pumunta doon, Lansitern yun.
Gapulaw na.
Bus pa yun. Dapat di pa tayo yung bus ko ang bagal daw. Ay, naku, ang,
Kasi nagbo-blower ka pa, palabas na ako. Sabihin mo.
naku, ang sinakyan mo naman ay pagong.
<laughs> Lindsay Bandera, Linsky Bandera, hello. Juvin Javien, hello.
Oo, nag-aantay pa lang siya eight minutes. Sabi niya, ay naglalakad na ako papuntang metro eh.
Kaya nga, nasa ano na ako nung sabi, hi, patayin na nga natin to eh. Mamaya, mamaya na kami mag-live pag kumpleto kami kasi dalawa lang kami ngayon ito. Si Pugaw in Finland. <laughs> Kaya bye-bye everyone. Mamaya na lang kami mag-live. Hello Risti Nunhay. Shout out doon. Hello Juwat Dante.
Bye-bye, kasulod.
Hello. <laughs> Bye-bye.